Pabili ate.
Ano po yung kuya?
May, may toyo kayo?
Toyo kuya? Anong toyo kuya?
Oo.
Datu Puti o Silver Swan?
Yung Datu Puti na lang.
Datu Puti kuya?
Oo.
Ilan?
Isa lang.
Yung tig magkakano kuya?
Yung sachet lang.
Sachet lang.
Oo. Yung ocho.
Sige kuya. Ah, wait lang kuya. Oh. Datu Puti kuya, no? Ito po kuya. Ito po.
Tsaka pala, may yelo kayo ate?
Yellow? Ay, wala kaming yellow kuya kasi yung ano namin kanina, nanakaw yung rep namin.
Ay, ganun.
Oo. Ano, ano pa kuya?
Ay, sige.
May bibili pa po kayo?
Pansit kanto na lang.
Ay, pansit canton kuya.
Oo.
Anong ano? Payless ba o ano kuya? Lucky Me?
Yung Lucky Me na, yung mangang.
Yung maanghang. Ilan, ilan kuya?
Dalawa lang.
Dalawa?
Tsaka pala sibuyas.
Kuya. Lucky Me maanghang. Sibuyas kuya.
Oo, sibuyas.
Sibuyas. Ay kuya, bawang lang nandito. Ay, ito pala, ito pala kuya.
Wow, wow. Ayan.
Opo, opo, ito.
At tsaka ano,
Ano pa?
betchin meron kayo?
Betchin, betchin kuya. Ilan?
Isa lang.
Isa kuya. Yan natin.
Tama na!
Ay kuya, mas masarap pag ito ginamit mo.
Ano ba yan?
Magic sarap kuya.
Ay hindi, magtitimpla ako ng kape.
Kasi no,
Hindi ko naman ano yan sa niluluto ko.
ah, kape ba kuya?
Oo, yung betchin.
Leche. Ay, naubusan kami kuya. Ibahin mo na lang.
Ah, ano na lang?
Ano, ano pa kuya?
May suka?
Suka. Suka kuya.
Oo.
Ba, kuya, parang mag-aadobo ka ng pansit canton na.
Oo, suka ay nasa lata meron.
Suka sa lata kuya?
Oo.
Parang ano kuya? Condense lang to kuya. Condense.
Ay, hindi pwede. Ah, adobo eh.
Ay, opo. Meron kami dito yung ano, sa plastic kuya. Sa lata wala eh. Gago, wala pang nakagawa nun kuya.
Ah, sige, yun na lang.
Oo. Saan na lang kuya? Sa sachet o yung sa bote?
Yun na lang. Yung sa bote na lang.
Sa bote kuya.
Oo.
Ilan?
Isa lang din.
Ay, isa kuya.
Datu Puti ba kuya? Datu Puti.
Yan na lang, Datu Puti.
Sige kuya.
Ate, may asawa ka na?
Ay kuya, ano pa? Single pa ako kuya.
Ay, ganun.
Bakit mo natanong?
Ah, wala, wala.
Ha?
Wala naman.
Single pa to.
Paano na lang? Walang yelo eh, no?
Wala kuya eh.
Yakult meron kayo?
Kuya, kuya. Ilan kuya?
Dalawa?
Dalawa?
Oo.
Wait lang kuya. Ito. Kuya, o dalawa ba?
Yan.
Dalawa ba?
Okay na yata.
Dalawang, dalawang ano? Dalawang pack?
Dalawang piraso lang, kuya.
Ay, kala ko dalawang pack kuya.
Ay, ate.
Dalawa lang ba?
Oo.
Dalawang piraso lang.
Oo, ate.
Sige, sige, sige. Ito, dalawa. Ano pa? Ano pa po?
Ah, ano pa ba? Yung Bravo. Meron kayong Bravo?
Ay, bravo. Meron, meron kuya.
Biscuit, ayan, oo.
Biscuit.
Oo.
Yung may palaman, wala.
Yung plain lang.
Yung may plain, plain lang.
Oo.
Ilan kuya?
Isa lang, baon ko lang naman bukas.
Isa lang. Oo, sakto to kuya kasi may walong piraso naman ito sa loob. Mabubusog ka dito.
Oo nga.
Ano, ano pa?
Siguro, okay na yan. Pakwenta na lang.
Kwentahin ko na kuya.
Oo.
Okay, tara, hanapin ko yung calculator kuya. Okay, calculator. Ay, ito. Kwentahin ko lang kuya. Hmm. Kuya, ano lahat? eighty-eight.
siyente otso.
Oo, kuya.
Ay, sandali. Kaya ate, wala pala akong dalang pera. Pwede bang babalik ko na lang?
Ah? Ano ba kuya? Ang dami mo nang pinag-order.
Nakalimutan ko eh. Pero dyan lang kami. Bagong lipat lang kami dyan eh.
Naku kuya, ngayon lang kita nakita. Bago yung mukha mo sa akin.
Di, sige na. Babalik ko naman eh.
Naku, magagalit ang inay kuya.
Nakal
Kailangan bayaran niyo to. Hindi pwedeng ano.
Nakalimutan ko lang naman talaga eh.
Kahit tres kuya, meron ka dyan.
Wala.
Pauna.
Wala eh. Wala talaga akong nadalang pera.
Hindi kuya, saan ka ba banda?
Pero pagkapit bahay lang tayo, malapit lang, dyan lang, bagong lipat lang kami.
Anong pangalan mo?
Nardo.
Ah, ikaw pala yung naririnig-rinig ko dyan na bagong lipat. O sige kuya, ipaplastic ko pero bumalik ka kasi ang inay magagalit sa akin.
Ay, oo.
Palalayasin ako.
Oo, babalikan kita.
Balikan mo kuya ha.
Oo.
O, babalot ko.
Pabalot ko pa. Hindi kuya. Mas maganda kung kunin mo na muna yung bayad.
Ay, kala ko pa naman pumayag ka na.
Kasi kinakabahan ako kay inay, baka ako'y palayasin kuya.
Sayang.
Sige na kuya.
Sige, balikan ko na lang.
Bayaran mo ng bayad. Ang dami mong in-order dito, wala ka palang pambayad kuya. Ano ka ba naman? Mukhang, mukhang
Sige, balikan ko na lang ha.